Pwede si pana. Tapos ka, kami yakal.
Spearman's Gear. Marami atang yakal dito, oh, sa ano? Kiring-kiring. Na ano? Yan, oh. Sira.
Ay, yung tao mo, magdala ng ano, sila de yero. Dami. Pero hindi ka lang dyan, yung may bali na.
Oo. Pwede ata dyan mag-ay. Nandiyan may mga tao, oh. Pwede maghingi ng kahoy. Punta na.
Pwede, ano?
Yan, oh. Kawawa naman yung ano na yan. Wasak talaga. Ano, andun pala yun, oh. Sumadsad isang barko. Oo.
Yero.
Ano, no? Mga ano talaga yan, yakal talaga yan.
Ano yan agad?
Oo. Yakal yan, no? Yung nakaikis, yakal yan.
Oh, yan, maganda yan.
Pero dito may nakabantay. Yan sila, yung mga ano, sila ata yung mga inuutusan dyan na baklas. Ito yung tangke nila, oh. Oh, meron dyan. Yung ano,
Wasak.
Ito na kami sa ano, Maasin. Parang klaro doon, oh, no? Sa ano, may barko. Mababaw lang yan dyan, Albert. Yung may barko na yan, oh. You know, yan yung barko na yan. Lampas ng may buya na puti. Mababaw lang yan dyan. Oh, yan. Pauwi na kami. Kasi lubog. Lubog yung dagat. Right. Dive safe, mga kaspero. Bye-bye.